Ate,
Uy, kuyawan ko nimo dong. Kuyawan ko nimo dong. Wala, asa man kagikan dong?
Ha?
Ama kagikan.
Ano pwede makahingi pagkain, te?
Wala ra ba Wala ra ba gid taon may bugas diri dong?
Kasi ako, te. Ha?
Wala may bugas, wala pud may kuan tubig hinuon na ah.
Tubig?
Oh,
Kahit kunti lang, kahit pagkain, gutom kasi ako, te.
Wala lagi na am kaon kag saging.
Ha?
Kaon kag saging.
Masarap ba yan?
Tamis.
Ha?
Tundan.
Pwede ba hingi?
Mao na ni among pagkaon nga paniudto karon kay wala lagi may bugas.
Ganun ba?
Oh, wala may bugas in town. To akong bana sa bukid nangahoy. Imuha na lang ni dong oh.
Paano na lang sa inyo?
Asa di lang maabot akong bana basi makadara tog lain.
Ah, ganun ba? Okay. Okay.
Panitan man na.
Ha?
Panitan, pait.
Ay, masarap eh.
Panitan gani.
Hmm?
Ako'y panit be.
Pwede na to, te.
Atong panitan ano oh, ano oh. Ana, ana.
Ay, ganyan pala.
Ana ara na kaon. Na oh.
Ay. Ah. Oh.
Mapaakan ko dong ha.
Oh.
Mapaakan ko dong ha. Hadlok ko anang kuan kuyawan ra ba ko nimo?
Kaya pati.
Kaon.
Birthday mo ngayon, te?
Hindi.
Ha? Ano yan, te?
Bible.
Ha?
Biblia.
Makain din yan?
Hindi ni makaon kalo kuan ni sa Ginoo.
Ah, parang
Tama, matabangan ta sa Ginoo. Ah, okay ra bahalag pobre ta basta kay nagkuan ta sa Ginoo, tahod ta sa Ginoo.
The Lord, tino.
Please the Lord. Hallelujah.
<laughs> Hallelujah! Praise the Lord, apel.
Nay, kabut na dong kay armula ka na lang dong.
Ha?
Mahadlok ra ba ko dong? Wala akong bana diri.
Akin na to?
Eh,
Alright. Oh, praise the Lord, te.
Hallelujah.
Na. God is good, te.
All the time.
All the time.
God is good.
Ah, very good. Very good, very good.
Eh,
Ah, sige.
Kinsa man to, ma?
Ambot isa to itag sa bagbuhok. Ambot asa ron siya. Nawa ra man.
<laughs> Ay, ano yan?
Akong anak nahadlok.
Ah, relax ka lang, huwag kang matakot. Ha?
Nahadlok sa imuha kay
Ah, ano lang, te, ano, sa totoo lang, te. Ano, hindi talaga ako totoong baliw.
Ali nak ba dili man na, dili baliw siya nak.
Okay lang, pasok ako dito, te.
Lingkod lang sa diha dong.
Eh,
Lingkod kay naiulan.
Ano lang, te? Ah, ano yon? Anak mo yon? Ah, ganun ba? Ilang taon na yon?
Mag 16 karong September 23.
Ah, ganun ba? Nag-aral pa yun, te.
Mag-eskwela lagi unta siya niya wala may kwarta. Kursunada siya mo eskwela. Pero dili man siya ka kuan lagi kay wala lagi kwarta.
Di mi ka kuan lagi dire kay kuan pa baya mi dire, tiguang na pod bay dawat na mog trabaho. Pag kuryente among gamit dire suga usahay kandila, lugaw ra gani mi usahay kay way bugas.
Yan eh. Kawawa ka naman pala, Tino.
Nanan kamot lagi in taon sa tiguang na.
Ito, te. Ano, te, dahil mabait ka, te. Bigay to ng Panginoon, te. Blessings to ni God. Merong mga mabuting tao na nagbigay ng sponsor sa amin.
Salamat.
Ibibigay daw to para sa iyo, te. Bigay ng team namin, te.
Salamat kaayo ani dong.
Buksan mo, te.
Wala kwarta, salamat kaayo dong. Salamat kaayo in taon ani dong. Luoy taon kay mig kaagi dire, mga tiguang na. Ang kamot gyud taon mi.
Okay lang yan, te. Hindi naman bulag ang Panginoon, te. Nakikita niya naman kung sinong mga taong dapat tulungan. Tsaka sinong mga taong kisikap sa buhay, no?
Salamat gani pud taon ko kay naay nakakuan sa amo nga nakatabang sa amo in taon sa among gusto nga maka paeskwela ko sa akong anak, maka palit nami pagkaon. Anak gyud among kuan.
Ito ba yung anak mo?
Oo, akong anak dong gusto lagi mo eskwela. Salamat kay sir nga makapaeskwela na gyud ko sa akong anak.
Ito. Ito. Mayari kayo. Ito pati, oh.
Te,
Lagyan.
pagka ano ng kwento ni ate, pati kami naiyak na kami, te.
<laughs>
Ang ganda ng buhay ni ate, no? Ang kwento ng buhay.
Oo.
Grabe.
Bahala lagi payag lagi among gipuy-an basta kay wa lang mi kuan gani dire.
Pati ako, naiyak na ako eh.
Ito yung anak mo, te, na ano, gusto.
Gusto mo ba talagang mag-aral?
Oo.
Ko,
Magkano ba pang enroll ngayon?
Pang-enroll, pang palit og gamit niya, pang uniform.
Ano nang grade ka na? Ah, grade 10. Oh, buti pa si ate Oh.
10. At least nakaabot pa ng grade 10. Siguro yung mga bata dito, minsan lang siguro makaabot ng grade 10.
Yan.
Kasi layo ng paaralan dito, no?
Wala gani ko'y purpose gani. Lisod kaayo.
Hindi pa rin sila membro ng Purpose, di ba? Dapat membro to, no? Mga kagaya nito. Minsan kasi may ano, depende kasi yan sa mga lista. Pag malapit ka sa ano, totoo yan, manager.
Oh.
Pag malayo yung ano mo, di ka mo kilala, di ka talaga makasali dyan.
Oh. Wala talagang purpose dito.
Ito dapat mga priority.
Ako, naantig talaga ako sa kwento ng buhay nila. Kaya, manager, ano na lang, manager, paaralin natin to.
Okay lang.
Ano lang pang-enroll lang sige.
Ano?
Pag-enroll, bigyan natin ng pang-enroll to.
Pang-enroll to. Oh, sige.
Kung maganda talagang kwento ang ni ate.
Mga magkano kaya? Kaya.
Mga magkano kaya, te? Pwede pa enroll, te?
Karon sugod naman gani kuan niya. Wala pa gani ni siya lagi makban, walay gamit tanan, tanan tanan nga kuan.
Wala pa, no? Bigyan na.
5,000, kaya na siguro na
Uniform wala.
5K? Oh, sige.
yan, oh.
Okay lang yan, manager. Yan lang, yan na lang.
Sige, bigay mo, manager.
Ito na lang panggas natin. <laughs> Panggas 5K.
Okay na yan, te.
Salamat kayo sir.
Oo, wala problema yan.
Sige.
Okay, may na lang makapa-eskwela na gyud taon ko sa akong anak.
Thank
Salamat kay nga naka
Ilang yan. Mag-aral kang mabuti ha. Kasi napakasipag ng mga magulang mo. Minsan lang. Kami, wala na nga kaming magulang eh.
Lima sila ka magsuon dong. Lima ka magsuon, lima ang laki, isa ikaunom.
No.
Nya.
Gusto talaga niya mag-aral. Oh. Nakikita mo na sa sarili niya. Oh, napaiyak na nga yung anak mo.
Oo.
Okay, gusto lagi mo eskwela.
Mahirap talaga pag wala kang pinag-aralan.
Kaya nga, ako nga, di nga ako nakatapos eh. Kasi yung magulang namin, no, dati
Ah, pareha.
Oo.
wala talaga eh. Kaya ramdam ko talaga yung kahirapan nyo, te.
Ganun rin kami dati eh. <laughs>
Gusto mo mag-aral ng isang tao tapos wala talaga.
Sige lang, te. Ano, babalik kami dito, te. Gagawa kami ng paraan para ano, kahit papaano makatulong rin kami ng konti.
Babalik tayo dito, manager, no?
Oo.
Para ano talaga, kay ate, mas...
Oo.
Pero yung malayo na talaga.
Oo.
Pero napakalayo talaga dito, no?
Ayan.
Bukid. Tingnan mo.
Napaka... Kita mo,
Naubos oras namin, te, pero walang problema, te. Sulit naman pagpunta natin, no?
Sulit na.
halos isang araw nilakad namin. Napakalayo na itong lugar na to, pero deserving talaga kayong tulungan.
Mm.
Alis na kami, ate, ha? Kayo na
Salamat
Sige, ito na lang, te, ha?
bahala.
kayo dong.
Sige, mag-aral ka ng
Alis na, te.
Sige.
mabuti, ha?
Alis na kami. Sa inyo, kamu na, kayo na bahala nito, ha?
Oh, sige, salamat. Oh, sige, salamat kayo.